May mga dito semento.
Ha?
Nilagay nila.
Oo, may mga semento. Saan yung lamesa nyo dito?
Nandun pa po, nilagay lang namin doon sa ano.
Ah, oo.
May, ano, may nilagay at nagpagawa nga yung may-ari.
Oo, ginagawa ng bahay dito sa tabi, ano?
Opo, ipapagawa na.
Andiyan ay may-ari ng lupa.
Ito po, yan po, sir.
Ah, okay, okay. Oo, so magtatayo na siya ng bahay dito sa compound ninyo.
Opo.
O, eh, paano kayo? Ay, ni na Albert and Ate Jenaline. May dala tayo rito, 20, 25 kilos na bigas, groceries. Tapos nasa likod ko yung bag. May laman to ng mga padala. Tara, puntahan natin kasi nanibago ako, ibang-iba na yung lugar nila. Hello, good afternoon sa inyong mag-iina. Bless.
Sir, please, please.
Ito si ano?
Gilbert.
Si Gilbert. Asan si Sana All?
Tulog.
Tulog si Sana All.
Yan.
Oh, kumusta kayo?
Okay lang po, sir.
Ha? Hello. Oh, hindi ako makapabless dito sa kaliwa ako at may mga bit-bit ako.
Ano ba, dahil bit-bit.
Ayan, yung bigas nyo. May dala akong bigas nyo.
Aha.
Yung ganyang 25 kilos na ilang araw ninyo?
Ay, matagal na po yan, sir.
Tagal-tagal, baka abutin pa yan ng ano, Pasko, di naman.
Pasko, hindi naman.
Ah, hindi naman, hindi naman. Ayun si Sana All, tulog.
Tulog.
Parang nasa semento.
<laughs> Diyan lang siya at mainit.
Ha?
Mainit.
Hello, nakatawa na naman si pangalan nga nito.
Si, ano,
Lagi ko nakakalimutan pangalan bunso mo.
<laughs> Anthony.
Si Anthony, ayun. Pwede ba akong tumuloy?
Tuloy po, sir. Hindi pa nag, ano, may mga dito semento.
Ha?
Nilagay nila.
Oo, may mga semento. Saan yung lamesa nyo dito?
Nandun pa po, nilagay lang namin doon sa ano.
Ah, oo.
May, ano, may nilagay at nagpagawa nga yung may-ari.
Oo, ginagawa ng bahay dito sa tabi, ano?
Opo, ipapagawa na.
Andiyan ay may-ari ng lupa.
Ito po, yan po, sir.
Ah, okay, okay. Oo, so magtatayo na siya ng bahay dito sa compound ninyo.
Opo.
O, eh, paano kayo?
Ewan ko lang po, sir, kung anong ano.
Ha?
Magbabakod pa lang. Hindi pa naman po alam.
Oo. Saan kayo lilipat? Wala pa?
Wala pa naman.
Wala pang ano. Ayun sa Forbes Park.
<laughs>
<laughs> Joke lang. Oh, ito, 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 ito.
Meron.
Grocery yan.
Okay po, sir.
Oh, hawakan may itlog baka mabasag.
Salamat. Ay, salamat, sir.
Bigyan mo ng tinapay yung mga anak mo.
<laughs> Tulog na sir.
Ay, wala.
Ayan.
Ito na.
Yung itlog, baka mahulog yung itlog ha.
Inano lang.
Baka mabasag. Ayan. Asan si... Alam mo ba yung itlog? Parang relasyon yung dalawa yun ni Kuya Albert. Ah, pag hinigpitan mo, mababasag. Pag niluwagan mo, mahuhulog.
Mahulog.
Oh, ayan, parang relasyon yung dalawa yan.
Ay, salamat.
Si Kuya Albert, may gatas dyan, may kape, may asukal, may sardinas, may noodles ha.
Ang dami. Meron po. Kompleto. Salamat, sir. Thank you.
Okay, okay. Tapos bigas nyo, ano?
Ito.
Okay. Tapos may dala ako rito. Pinabibigay sa inyo dito sa likod ko. Nasa backpack at ayun, ayun, pakihawak nga.
Salamat.
Ayan.
Ay, thank you.
Kunin mo yung laman yan.
Ano to, sir?
Tingnan mo, labas mo.
Ay, may payong pa, sir.
May payong ka. Tama-tama pag nakikipaglabahan ka, oh.
<laughs> May payong.
Di ba? O may payong kang magagamit.
Ang ganda. Ang ganda.
Tingnan mo yung loob ng bag. Doon sa ano.
Dito na lang.
May pa. Ha?
Dito na lang po. Ay, may ano, sir.
Yan.
Sapatos, sir.
Sapatos. Kanino yan? Sa'yo kay Albert.
Sa akin to, sir. Kulay pink.
Ha? Ah, sa'yo yan.
Kulay pink. Pambabae.
Ayaw mong bigay kay Albert.
Pambabae. <laughs> Ang ganda.
Pambabae. Okay.
Sino nag-ano man, sir? Ang ganda.
Okay, okay.
Ang sapatos, ang laki.
Hirap nito, nakatayo tayo. Wala tayong...
<laughs> Ito lang, sir. Pa, sir.
Ano yan? Oh, may wallet ka.
May bra, may wallet, may lagayan pa ng ano.
Oo.
<laughs> Ano muna na.
May sapato.
Ay, mga papasok.
Ayan. Ito, laruan ito ni Sana All.
Sana all.
Tsaka ni ano. O ito, ikaw ang gising. Di sa'yo to. Yan ang maganda kapag kagising. Ano?
Gising, tulog ay.
Kapag katulog, walang swerte. No? O tanggalin mo, tanggalin mo.
Tanggalin mo rin. Ay, tag-isa sila, sir.
Tanggalin mo.
Oh.
Hmm? Ito mapupunta kay Sana All.
Kay Anthony.
Tulog siya.
Kaya sana all. Wala na.
Oh. Ito mapupunta kay Sana All dahil tulog si Sana All.
Ang ganda.
Tingnan mo yung bulsa, baka may laman yung bulsa.
Ay, kuya. Ha?
Tingnan mo.
Wala na yata, sir.
Wala na, wala na.
Wala na.
Okay, okay.
<laughs> Okay na. Ang ganda.
Ah, Kuya Albert, may sapatos ka pero ayaw bigay sa'yo natin Jenaline.
<laughs> Pambabae.
Pink daw, pink daw.
Pambabae man, oh. Oh.
Okay. Ay, kumusta naman ang relasyon nyo?
Okay
Okay na. Hindi na tulad ng itlog. Na pag hinigpitan mo, mababasag.
Sir, may ano, may bra, may panty.
Pag niluwagan, mahuhulog.
Sir, may bra pa, may panty.
Ah, may panty kay Kuya Albert sa'yo.
Sa akin.
Asa, <laughs> joke lang Kuya Albert. Oh, napatawa ko lang si Kuya Albert.
Ay, salamat.
Ayan. Tapos, may kunting panggastos-gastos pa rito.
Thank you.
Oh, to, bili kayo ng ano, fried chicken na manok.
Ay,
Ito, magkano yan?
hala. Yes, sir.
Tingnan balangan mo nga.
Magkano? Okay.
500 is may soft.
Bili kayong fried chicken na manok.
Ay, nako.
Para yung makain naman ng sarap-sarap na ulam tong mga anak mo.
Salamat, sir. Thank you, salamat. Salamat, sir.
Eh, kumusta?
Thank you. Marami sa nagbigay.
Anong ginagawa nyo ngayon?
Nandyan po,
Naglalaba ka? Ikipaglabahan ka? Kuya Albert, nagpapanday.
nagbabakod na ng ano.
Okay.
Yung may-ari may gawa.
Oo. Okay.
<laughs> Ako may laro ano. Salamat, sir. Thank you sa nagbigay. Maraming salamat Kuya Efren sa binigay niyo po sa aming ano, bigas at saka may mga ano grocery. Maraming salamat.
Oh, nagulat ako sa bahay nyo, ibang-iba na.
<laughs> Kasi ano sir, ano ay nag-ano na nga yung may-ari po.
Ha? Yung magpapagawa na ng bahay yung may-ari. Okay, okay, okay.
Opo, di pa naman kaya naglalaro.
Wala pa. So baka pagbalik ko dito next year, baka wala na kayo. <laughs> Next year pati ano.
<laughs> Malalaman lang namin yun, sir.
Okay, okay. Oo. O, ayusin mo.
Ay, anak, may laro.
Yan. Anong sabihin mo?
Salamat po.
Ha?
Salamat po. Sa nagbigay.
Salamat po. Very good, very good.
Oo, ang ganda, oh. Ito kay ano? Kay Anton. Kay Anton. Ay, kay sana all. Yung tag-isa rin kayo.
Tulog si Sana All.
Tulog.
Kung gising yan, magwawala yan.
<laughs> Tulog, sir.
Tulog si Sana All. Ayun, oh.
Maraming salamat kay Efren.
Di ba sa semento yun? Wala naman sa semento.
Wala, may plywood naman, sir.
Ah, may plywood na sa pin. Okay, okay.
Inita na sa katri ay mainit.
Okay, okay. So, anong naging usapan nyo nung may-ari ng lupa?
May mga simento. May mga simento kasi pinalagay.
Kung sakasakali.
Hindi pa naman, sir, sinabi kung anong desisyon.
Di pa naman kung
Kasi ang pinagawa niya mga ano pa lang, yung bakod talaga na palibot.
bakod sa palibot.
Yung simento talaga, sir.
Oo. Yeah, semento, konkretong bakod, palibot.
Buhos talaga. Konkreto.
Then siguro pagkatapos niyan, bahay na.
Baka bahay na nila, sir.
Ano?
Oh. Eh di ngayon, di pa namin alam kung saan kami lilipat.
Okay. Kung saan kayo lilipat.
Opo. Malaman lang namin sir.
Okay, okay.
Sabihin na ng may-ari.
Pagkatapos ng bakod, malalaman nyo kung ano ang sitwasyon nyo rito.
Opo. Desisyon. Opo.
Pero tingin ko naman, mabait na may-ari nito, ano?
Opo, opo, mabait naman, sir.
Mabait naman.
Kasi, pabor nga ngayon, sir, kasi matagal-tagal pa raw yung paggawa niya yung ano, paikot na yan.
Oo.
Konkretong bakod, pagkatapos, magpagawa pa siya dyan ng pispan.
Oo. Ah, okay. So parang farm talaga, no?
Tapos, farm. Tapos, opo.
Farmhouse, parang farmhouse.
Tapos ngayon, sir, pabor sa amin ni Albert at araw-araw, binibigyan siya, sir, ng sahod. Meron pa siyang bayad.
Ah, okay.
May ano, yung trabaho niya,
So, may sahod si Kuya Albert habang tumutulong siya sa paggawa nitong konkretong bakod.
opo, may bayad siya. Opo, 400 araw-araw, sir.
Uy, very good. Ha?
400 araw-araw.
O, eh, okay na yun, ha?
Mm.
At least may sigurado na siyang kita araw-araw.
Araw-araw bigay pati. Eh, araw-araw.
Hindi ka na naglalaba araw-araw.
Ngayon, sir, hindi na po at may trabaho na po siya.
May trabaho si Albert.
Ako ang nagbabantay ng mga bata.
Okay, okay. Maalagaan mo yung dalawa, no?
Mhm.
And then pagkatapos nun, siguro mga 2 months, wala yan 2 months, tapos na yan.
Tapos na yan, ay magagawa pa sila ng face pan.
Ay, ang ganda na laruan ni Anthony.
Okay, okay.
Ano si Kuya Albert, sir.
Oo. Ayun.
Sir, salamat sir.
<laughs> Maraming salamat.
May trabaho ko may-ari. Salamat po Sir Efren sa ano nyo sa amin.
Ano ko, Kuya Efren?
Tulong yung binibigay sa amin palagi. Hindi nyo kami pinabayaan. Kahit hindi man natuloy ang kasal namin, okay lang.
Oo. Pero yung kasal ninyo, matutuloy naman yan once na sinabi nyo na sa akin na mature na kayo, hindi na kayo parang itlog.
Masaya pa rin. Eh, okay na. <laughs>
Nagdala si Sir Efren ng itlog.
Dala ko ng itlog parang katulad nyo.
Bibiak.
<laughs> Ay, yung itlog kasi ganito yan, Kuya Albert. Kapag ka yung itlog nilagay mo sa palad mo, pag hinigpitan mo, mababasag. Pag nilawagan mo, mahuhulog. O, di ba? Ano sabi? O, ayan ha.
Maraming salamat.
O, alis na rin ako, alis na rin ako.
Ingat, Sir Efren.
Sige po,
Jenalyn ha.
Opo. Ingat, Sir Efren.
O, wala naman kayong mga sakit.
Maraming salamat. Wala naman po. Ito lang naman yung may lagnat.
Very good. Yan ang importante ngayon. Walang sakit, no?
Walang sakit.
Okay.
Thank you, sir.
So, after 2 months, malalaman natin kung anong sitwasyon ng kalagayan ninyo dito sa lugar na to, ano?
Opo, sir. Opo.
Sana hindi na kayo bumalik dun sa dati. Naalala nyo ba yon? O, sana wala na kayo sa ganung lugar, ano? Sa pagbabalik ko.
Opo, sir. Opo.
And kung sakasakali, eh, saka tayo mag-iisip ng kung ano man yung pwedeng maitulong namin uli sa inyo, ano?
Opo, opo, sir.
Sa inyo mag-iina o sa pamilya ninyo ni Kuya Albert.
Opo, sir.
Basta't kami naman, sabihan nyo lang kami kung okay na kayong dalawa, mature na kayo, wala nang gera, no? Wala nang gera, wala nang world war, no? Eh dito lang kami para doon sa pangarap nyo nung una na makasal kayo, no?
Opo, sir.
Na naging malabo nga lang, malabo pa sa
Tubig.
<laughs> tubig baha dahil sa mga away-away nyo, no?
Opo, sir.
Pero siyempre, lahat naman ay nagbabago. Naniniwala naman ako doon, ano?
Opo, sir.
Ate Jenalyn, ha?
Opo, sir.
Ingat-ingat kayo.
Ingat, sir. Maraming salamat.
Alis na ako.
Thank you po, sir. Opo. Laruan. Bye-bye na kay sir.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye, Anthony.
Bye-bye. Tawa eh.
Bye-bye. Tama nintong si Anthony. Parang nagpayat yan.
<laughs> Nagpayat nga po, sir.
Bakit, bakit?
Ay, ano siya yung sa ano niya, ngingipin. Di pa tapos.
Ah, tumutubo ang ngipin.
Opo.
Ano pa, ano mo ba yan? Yung regular sa, yung injection sa health center?
Opo, tapos na siya, sir.
Ah, tapos na. Eh, very good, very good, very good.
Hanggang 9 months lang yan siya.
Kailangan nyo ng mga bata, ha? Okay, okay.
Thank you, sir.
Bye-bye na, bye-bye na.
Bye-bye na. Thank you, sir. Ingat.
Dala-dala na niya. Tulog si Sana All.
Hello.
Hello, Anthony. Hello. Tawanin nga ito, di ba?
Walang problema daw yun <laughs> ni Kuya Gilbert.
Oo nga eh. O, tawanin siya. Ayan na si Sana All.
<laughs>
Gising na si Sana All. Oh.
Ayan na. Ayan na.
Nako, makikita na ni Sana All yung laruan. Yun.
Ay, ganda.
Tingnan natin.
Ganda. Ganda. Ganda.
Oo.
Ganda. Ayun kay kuya, oh, malaki.
Kay kuya malaki. Nako.
Nako.
Sama ng tingin niya kay kuya niya.
<laughs> Sabi niya maliit sa kanya.
Oo.
Ganda. <laughs> Dali, salamat po. Dali, dali. Si Sir Efren, oh.
Kaway, kaway.
Salamat po. Kaway, kaway. Bye-bye. Bye-bye, dali. Salamat po. <laughs> Bagong gising.
<laughs> Bagong gising eh.
Bagong gising.
Yung ginagawa na pala ito.
Sir, oh, talagang pinaganda na talaga ng may-ari.
Naglalagay na ng compound rito kaya yung bahay nila. Delikado pagbalik natin, wala na sila dito. Pero siyempre, inaasahan pa rin natin na hindi naman mapapasama ang kalagayan nila. Mabait naman yung may-ari nitong lupa. Oh. Pray natin na huwag na silang bumalik dun sa dating kalagayan nila noon.